Hello guys, dito na naman ako sa lugar na aking ginatrabahuan na nilagyan ko ng kagingking. Ngayon, magtali na ako ng kagingking na aking kinalat-kalat dito. Masukal ang ano dito. Ayan na guys. Lapit na ako dito.
A few moments later.
Ayan na guys. Uh, kaya umpisan ko na magtali para maging matibay ang paglagay ko ng kagingking. Ayan. Para sa gitna lang ko ng kagubatan. Ayan na guys. Ikot ko muna kayo dito. Ayan. Yan ang lote na aking binabakuran. Malawak ito siya guys. Hindi pa nadamuhan. Pero may doon banda may tanim na na kamuting kahoy. Okay, dito lang muna guys. Salamat.